Pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Yan ang tunay na ugali ng Pinoy na dapat nating ibalik.
Masaya po kami tay, nakita ko po kayong muli.
Lalo na po yung kayo nakita ko. Napakasaya.
So tay, meron po akong iiwanan po sa inyo, nawa po nakatulong po, pambili niyo ho ng gamot.
Itong kalagayan ko po, napakahirap. Gusto po bumalik.
Sa nakaraang video ay nakilala natin si Tatay Jhun, isa sa mga followers natin na may pinagdadaanan sa kanyang kidney. At ang tangi niyang hiling na bago matapos ang taon ay makita niya ako ng personal. Dito ay hindi ko sinayang ang pagkakataon na maipanalangin si Tatay Jhun. At habang nandito ako ay sinulit ko ang bawat pagkakataon na makipagkwentuhan lang sa kanya. Ramdam ko na parang anak din ang turing niya sa akin. At kwento pa niya na araw-araw daw niya akong pinapanood. Kaya bilang pasasalamat ay nag-iwan ako sa kanya ng alaala. Alaalang sa tuwing suot niya ito ay maiisip niya ang pangalan ko. Ilang araw din ang lumipas ay nabalitaan ko sa kanyang anak na si Ate Gina na hindi daw maganda ang kalagayan ni Tatay Jhun. Kaya nang mabalitaan ko ito ay pinuntahan ko agad para siya ay kumustahin.
Tao po.
Ito, Happy New Year!
Ay, Happy New Year po.
Tuloy po kayo.
Tay, Happy New Year po. Ay, suot ni tatay yung shirt natin, oh.
Oo, di ko na siya kakalimutan eh.
<laughs>
Hindi na ako nakakalakad.
Hindi na po kayo nakakalakad.
Hindi na.
Kwento sa akin ni Tatay Jhun na hindi na daw siya nakakalakad. Maga na rin ang kanyang mga binti at mga paa. Ang tanging hiling ni Tatay Jhun ay gumaling siyang muli dahil bawat araw na naiisip niya ang kanyang nararamdaman ay naaalala niya ang kanyang pamilya.
Pero ibig sabihin, i-observe pa rin po siya.
Oo, ganun. Eh, yung sa Crea niya talaga, 600 na, pang dialysis na. Ngayon, binigyan pa kami ng pang isang linggo na susubukan. O, basta pagka yung sa kuha niya uli ng dugo at talagang mataas, gano'n na siya. Pang-dialysis na talaga.
Ibang-iba ang kalagayan ni Tatay ngayon kaysa nung una kami magkita dahil nung una ay nakakalakad pa siya, subalit ngayon ay nakahiga na lamang siya dahil maga ang kanyang mga paa. Sa muli namin pagbalik na ito kay Tatay Jhun ay sinabi niya sa amin na sobra ang kanyang kagalakan.
Makita ko kayo.
Bakit po?
Masaya-masaya ako.
Ayan na. Ganyan siya. Paano, gaganon ka ng bagya. Ayun sa baga, yan.
Itataas po kayo?
Eh, sabi ko naman, kahit di ka makalakad, basta buhay, masarap na kaysa sa
Oo. Oo.
Opo.
Mawala ka.
Habang kausap ko si Tatay Jhun ay parang ibig pumatak ng aking mga luha. Subalit hindi ako pwede magpakita ng kahinaan sa kanya dahil ramdam namin na pinanghihinaan siya ng loob sa kanyang pinagdadaanan.
Basta huwag niyo na lang po masyadong isipin muna yung kalagayan niyo na hindi kayo makapagtrabaho para hindi po makadagdag sa ano ba, sa iniisip niya po.
Yun nga sinasabi ko nga.
Ano, habang nagpapagaling po kayo, nandiyan naman po sila nanay, mga anak niyo po na nagmamahal po sa inyo.
Opo. Mhm.
So, ang mahalaga po ngayon, makarecover po kayo.
Yun na nga po ang gusto ko mangyari.
Pag nakarecover po kayo, unti-unti, makakaano po ulit kayo.
Oo, gusto niya kasi mabalik siya dati.
Opo.
Parang yung ginawa po yun.
Tayo magpe-pray po tayo ulit po, ano?
Opo. Opo, sige po.
Dito ay inaya ko siya uling manalangin bago kami maghiwalay muli at sama-sama naming hiningi sa Diyos ang kanyang kagalingan.
So tayo, meron po akong iiwanan po sa inyo, nawa po makatulong po, pambili niyo ho ng gamot.
Maraming salamat, anak.
Napakahirap. Gusto pong gumaling. Lahat pong tumulong. Maraming maraming salamat.
Pagkalipas ng 2 araw ay may balita na dumating sa akin mula sa kanyang anak na si Ate Gina. Wala na daw si Tatay Jhun. Nang malaman ko ito, parang dinudurog ang aking puso. Hindi ko akalain na ang pagpunta ko pala sa kanila ay huling pagkikita na naming dalawa. Naalala kong bigla ang huling usapan namin bago kami maghiwalay.
Susunod tayo, sasama po kayo.
Opo.
Dadalhin ko kayo dun sa mga pinupuntahan natin may sakit. Kayo po yung magpapalakas ng loob nila. Masaya po kami tayo, nakita ko po kayo muli.
Lalo-lalo na po yung kayo nakita ko. Napakasaya.
Ito, may bibigay po ako sa inyo. Okay lang po ba sa inyo itong sa na to?
Napakabilis lang ng buhay. Hindi natin alam kung hanggang kailan lang tayo dito sa mundo.
Sticker tayo, para lagi niyo po ako nakikita.
Minsan yung mga taong kasakasama lang natin ngayon, mababalitaan na lang natin na wala na sila. Isa sa masakit sa aming mga charity vlogger ang mga ganitong pangyayari. Dahil sa bawat pinupuntahan namin, sa bawat nakikilala namin, napapalapit ang aming mga puso. Kaya sa bawat isa sa atin, hanggat nakakasama mo pa ang mga mahal mo sa buhay, hanggat kaya pa nilang maramdaman ang mga bagay na gagawin mo, huwag kang magdadalawang isip na sila ay mapasaya. Dahil sa mundong ito, hindi habang panahon, magkakasama tayo. Kaya kung nakakasama mo pa ang mga magulang mo ngayon, mahalin mo sila, pahalagahan mo sila. Dahil kapag nawala sila sa mundo, yung mga bagay na gusto mong gawin sa kanila, hindi na nila madadama.
Muli, ito po si DodoykotoTV. Pangarap ko na maibalik muli ang ugali ng Pinoy na mapagmahal, mapagmalasakit at matulungin sa kapwa. Kaya mga kadodoy, sama-sama po tayo na muling ibalik ang ugali ng Pinoy sa puso ng mga tao. Mapagpalang araw po at mag-ingat tayong lahat.